Ay, maaga ako nagising today. And surprisingly, may nag-aano pala dito, naglalahok ng mga tawag dito, ulam. Look kung ano yung mga nabili kong ulam. Meron tayong paksiw, isdang paksiw. This is only for 25 pesos. 30 pesos. Tapos, meron tayong langka. And sari-sari na may, di ko alam. Bumili na rin ako ng Nescafe. Nandun pa si Papa. Sarap tulog namin kasi hindi mainit ngayon and then siguro may low pressure ata. So, tignan niyo yung sa labas. Oh, di ba? Wow. Nilinis ni Papa Bitz. Hala, nag-uwan. You see that? Nilinis na ni Papa Bitz. <laughs> Maagang maaga pa siya nagising tapos naglinis. Tapos kanina guys, nakabili ako ng ano, meron kasing ano tawag dito, nagbebenta dito ng mga ulam. Yung ulam na nabili ko is for only 100 pesos. Mag-alas 10 na. Tapos si Papa Bitz baka uwi. Ha?
Wala kang temprano.
Yan na? Uwi si Papa Bitz ngayon. Dahil, hindi ko alam. Ano man? Kaya nauli ka?
Barina.
Kaya ano?
Na, Japon, duga mo tas barina. Nagbarina dito na sa.
Ayan guys, yung ulam namin.
Barina, barina.
Ali, kuha niya isda. Kuha ah. May ulam kami. Ayan, 100 pesos lang. Maagang maaga pa kanina, nag-ano na siya, kasi marami ng mga dahon sa labas. Kaya yun, kinuha. Tapos pumunta ko doon sa ano, sa Cebeco, magbabayad sana ng kuryente. Eh, holiday pala ngayon. 6. Eid al-Fitr? Ay, basta sa Muslim.
Okay.
Mo, 25 pesos.
Yung ulam namin ngayon is nangka. I love nangka kasi kagabi nag-ano sila mama. Nag puso, ginataang puso. Kuan ba ito, Papa?
Ano?
Ah, tawag dito? Suoy.
Okay.
Ito nga nangka.
Okay, kilaw.
Kilaw. Pupunta din sana ako sa school. Kaso nga lang, baka walang tao sa school. Oh, nadiri kat isda. Di na kaon isda, oh. Ito yung sa akin. Langka. Ay, hindi pala ni kuan diay. Ni kuan diay. May halo. Tapos ito, ginamay ko no, tapos puro utan. Utan lahat. Kain tayo, guys. Di. May timang magkuyog na sila ni Mama Jean. Mag-aeroplano hira.
Tapos, pero kuan,
Ha? Dili, kukuhaon nila nga to ha airport. Yung sa amin na mga ano, sa side namin, si May Timang lang yung may kamag-anak na nasa labas. Kaya suportado sila ni Mama Jean. Si Mama magbabarko la adto. First cousin ni Oh. Oo. Uwi na sila Rosan.
May-ada pa didi, oh. Manok. Kanina lang umaga may dumaan na ano, na nagtitinda. Mga maaga pa, mga 6:30. Nagising ako kanina mga alas 3, tapos hindi na ako nakatulog. Nakatulog ako kagabi mga ano sa oras? Alas 8?
Ha?
Alas 8? Mga alas 8. Ha? Ronald, naglilinakat la. Di magtrabaho.
Nagkita ko ng motor, ang mga kuan, motor ang tingog.
Naglilinakat la. Yun. Tapos, yung mga kapatid ko rin, pito kami magkakapatid. Yung ate ko, si Ate Sexy, hindi yun nakapagtapos ng, tawag dito, ng high school. Unsa na yang akuan? Ate Bisay? Third year? Third year high school. Ang pangalawa is fourth year, nakagraduate ng high school. Tapos sumunod si Popo, si Kuya Japon. <laughs> Ano, no? Oh, <laughs> ay, elementary lang pala, hindi nakapag-ano, nakapagtapos. Marami kasi kami, nagsunod-sunod kami. Di ko alam sa kanila ng papa, ba't nagkasunod-sunod kami. Sunod-sunod kami. Hindi na nakapag-ano, nag-continue ng tawag dito nung elementary. Kasi, naaalala ko, kasi nag-aaral na rin ako, sila kuya doon sa San Jose, malayo, ako sa Manlurip lang. Naalala ko noon kasi si kuya mahirapan makabasa. Hindi na, ano, hindi na pumasok ulit kasi natatakot siya sa Teacher. Pinapalo kasi. Kaya ayun, hindi na parang na-trauma na siya. Di ko alam, kaya very ano talaga yung ano, pag pinapasakit natin yung mga bata, natutrauma, hindi na gustong bumalik sa eskwelahan. Kaya ayun. Tapos sumunod si, ano, si Kuya Rilan, high school din. And then ako, si Rosan high school din. Si Ronald, grade 8 gihapon. Same sila ng nakakatandang kapatid, tapos yung bunsong kapatid namin. Ayun. Yung ano namin, yung isa, yung nakakatandang kapatid, nasa Malaysia. Nakapagtrabaho sa Malaysia. And then, yung pangalawang babae, which is si Ate Walin, yung mama nila, Sansan, Sia at Chrislyn, nasa Hong Kong. Yung pangatlo, nasa Tacloban, which is siya yung nakatira doon sa bahay namin. Tapos si Rosan. And then, yung sumunod si Kuya Rilan, na bago lang naka, ano, nasa Japan. Tapos ako na yung sumunod. Tapos, si Rosan, tapos si Ronald. Lahat po sila is may mga anak na at may mga pares. Ako naman, ako po yung natitirang dalaga. <laughs> Nung una, ayaw talaga ni Papa ng bakla. Ay, wala rin magagawa. <laughs> Ganito na ako. <laughs> Ani pa kanon? Sige na. Pagka, ikaw anay. Ha? Ano, ano? Dinasakto, ano? <laughs> Kunti lang yung kanin na nakakain namin. Diri na up. Paksiw. Hindi na kami magluluto kasi kami lang naman nandito. Masasayang din pag mapanis yung mga sobra. Tapos kaninang umaga, nag-ano naman kami ng tinapay. So, okay lang. Dapat diri ka na nagkukuan hin mga sugad ini. It imo kay puro nga kape. Adton stick. Diri. Ano puro? 3 in 1 man ini. 3 in 1 ini iya. Dapat ang puro, ang stick la ba?
Kay gutay la gad it calories. Yung papa kasi, mahilig sa kanin. Ano? 25, barato la, ano? 25 man la ito. Kukunin na natin yung mga ano. Ano ini, mga okay na nga mga bago. Kasi kahapon, bakit makuan pa hiya? Naglaba kasi ako kagabi. Kagabi ba yun? Kahapon. Tapos, si Papa naman, nag-ano siya. Parang maano pa. Mabasa pa. Inano yung mga ano dito. Ayan. Uwi siya ngayon. Gamitin niya yung motor, tapos babalik lang din daw. Ay. Mauwi na. An pintara ada dida. Oo. Diri an busag. Adto didto ha kilid. Diri, brown hiya tanan. Kay busag naman adi hiya. Bali, accent na la ito hiya. Kay busag naman adi. Bubutangan na, ipipintaran hin busag, tapos kuhanan hin brown. Brown tanan. Pati niya brown. Kay puro na busag. Hindi nagamit yung upo, uli. Lamesa. <laughs> Hindi ka na magmumotor. Kasi uulan, feel na ko uulan lagi pa, pagkataadot mo. Adat may kuan. Oo.
Na kailangan to ng ano, vacuum. Bari ngani. Daw, smile.
Okay na.
Abari ngani. Sige. <laughs> Ang kanyang disposable teeth. <laughs> Uwi na siya, guys.
Sabihin ko ito ba?
Ha? Ano?
Sabihin ko ito ba?
Ay. Ako, babalik ka pa?
Oo.
Ay, babalik pa pala siya. Ayan guys, uwi na po siya. Dadalhin niya yung ano, barina kasi yung barina niya, bibigay niya sa kanyang junior sa Tacloban. Kasi uwi sila mama sa Tacloban. Tapos si Papa ano na lang yung ano, yung barina.
Okay, uwi muna.
Uwi muna siya.
Babalik naman ako. Bukas. Bukas sa
Uwi na siya. Sapatos. Oh, nagsapatos ka? <laughs> Sasakay na lang siya daw. Kasi tag 20 ra may kuan.
Ha?
Ay, dudulong na lang.
Ha?
Oh, kapra. Ay, sugad, sugad. Na, nauran na. Oh. Ayan guys, uwi na kami guys. Hatid ko muna siya sa labas, umuulan na. Hindi niya, magmumotor sana siya, pero hindi na lang magmumotor kasi baka siya maabutan ng ulan. Kaya sasakay na lang siya. Bye for now!